Ano nga ba ang pagkakaiba ng mga asteroid, mga kometa, at mga meteor o bulalakaw? Lahat man ay pare-parehong mga planetary object na umiikot sa paligid ng araw, ang pagkakaiba ng mga ito ay matutukoy sa kanilang komposisyon at mga katangian. Ang mga asteroid ay maliliit at mabatong mga bagay na binubuo rin ng mga metal na elemento na kung titignan gamit ang isang telescope ay mistulang isang punto lang ng liwanag. Karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa pagitan ng orbit ng Mars at Jupiter na kilala rin sa tawag na asteroid belt. Iba't ibang pisikal na anyo rin ang maoobserbahan sa mga ito gaya ng ilan na may bilog na hugis, iba na merong mahabang sukat, at ilan na makikitaan rin ng sariling mga satellite. Ang mga kometa naman ay mga mabatong material rin, ngunit ang malaking pagkakaiba nito'y sa komposisyon dahil binubuo naman ang mga ito ng maalikabok at mayelong mga elemento. Sa tuwing mapapalapit ang isang kometa sa araw, ang bumubuo ritong mga alikabok at yelo ay nagsisimulang maging singaw. Ito ang dahilan kung bakit kapag ito naman ang titignan sa isang telescope, ito'y may malabong imahe at makikitaan ng tila nagliliyab na halo o buntot. Ano naman ang meteor o mga bulalakaw? Ang una munang dapat malaman ay kung ano ang mga tinatawag na meteoroid. Ito ang mga maliliit na piraso ng mga asteroid o kometa na kadalasang nanggagaling sa pagkabiyak tuwing bumabangga ang mga ito sa isa't isa. Sa oras na ang mga nasabing meteoroid ay mapalapit at magsimulang pumasok sa atmosphere ng mundo, dito na ito tinatawag na meteor. Dahil pumapasok ito sa atmosphere ng may nakakalulang bilis, ito'y nagliliyab at lumilikha ng linya ng liwanag na kung tawagin ng iba ay mga shooting star. Kaya't sa karamihan na nakakakita ng mga nasabing shooting star, mataas ang tsansa na ito'y mga meteor o bulalakaw. At sa puntong ang isang meteor ay makaligtas sa tuluyang pagkaabo at bumagsak na sa kalupaan, ang parte nitong kadalasang natatagpuan ng mga tao ay tinatawag na meteorite. Kaya kung babalikan ang pagkakaiba ng tatlo, ang mga asteroid ay binubuo ng mabato at metal na mga elemento, habang ang mga kometa naman ay may maalikabok at mayelong katangian, at ang mga meteor o bulalakaw ay ang mas maliliit na piraso ng mga ito na kadalasang nakikita bilang mga shooting star sa malawak na kalangitan.